Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad ibn Abdullah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bihudahu ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ating pagpapatuloy sa ating pagbibigay ng eksplanasyon sa mga hadith na binanggit ni Imam Nawawi sa kanyang libro, ating bibigyan ng eksplanasyon ngayon ang hadith na pangatlo, na kung saan sinabi ni Imam Nawawi sa kanyang libro, An Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma qala, Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, Bunya al-Islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqamis salah, wa ita'iz zakah, wa hajjul baiti wa sawmi Ramadan, wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mula sa autoridad ni Abi Abdurrahman na siya si Abdullah ibn Umar, na siya si Abdullah na anak ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, sinabi niya na narinig niya mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi ng mahal na propeta, Bunya al-Islamu ala khams. Sinabi ng mahal na propeta na ang Islam ay itinayo sa limang haligi. Una, shahadati an la ilaha illallah. Ang pinakaunang haligi ay ang pagsasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah. Wa anna Muhammadan Rasulullah, at si Muhammad ay propeta ni Allah. Wa iqamis salah. Pangalawa ay ang pagdarasal. Wa ita'iz zakah. Pangatlo ay ang pagbibigay ng kawanggawa. Pang-apat, wa hajjil bait ay ang pagsasagawa ng hajj. At panglima, wa sawmi Ramadan ay ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itinayo ang Islam sa limang haligi. Una ay ang pagsasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah at si Muhammad ay propeta ni Allah. Pangalawa ay ang pagdarasal. Pangatlo ay ang pagbibigay ng kawanggawa. Pang-apat ay ang paglalakbay sa Makkah upang isagawa ang Hajj, at ang panglima ay ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Ang hadith na ito ay isa sa mga pinaka-importanteng hadith na kung saan dapat malaman ng totoong Muslim, ng totoong nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, kung ano ang kahulugan ng hadith na ito. Binanggit natin sa nakaraang hadith, doon sa hadith ni Jibril, ang iba sa mga eksplanasyon ng hadith na ito. Ngunit bibigyan pa natin ng mahabang eksplanasyon kung ano ang mga binanggit dito ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una, sa mga taong nagpapalaganap ng, ng Islam, sa mga taong nagpapalaganap ng mga salita ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga propagator, sa mga da'iya, dapat natin tandaan na ang hadith na ito ay ang isa sa pinaka-importanteng hadith na malaman natin bago tayo magsagawa ng pag-iimbita sa mga tao na pumasok sa relihiyon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tandaan natin na noong isinugo ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Muadh papuntang Yaman upang imbitahin ang mga taga-Yaman sa pagpasok sa Islam, ay ito, ito ang itinuro ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung kanyang sinabi kay Muadh, Ya Muadh, innaka ta'ti, innaka la ta'ti ala ahli kitabin. Ya Muadh, ikaw ay darating sa mga tao na ahlu kitab. At ang una mong dapat na sabihin sa kanila ay ang saksihan. Fad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah. Ang saksihan nila na walang Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ating mga kapatid na mga daiya, sa ating mga kapatid na mga propagator, ito ang unang dapat nating sabihin sa mga tao na walang Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos nun, ay sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Muadh, fa'in um ata'uka ala dhalik, pag sila ay sumunod sa iyo, o Muadh, sabihin mo sa kanila na ang Allah ay inobliga sila na magdasal limang beses sa isang araw. Katulad ng hadith na ito, mga kapatid, sinabi ng mahal na propeta sa hadith na ito na narinig ni Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma na ang pangalawang haligi kung saan dito itinayo ang Islam ay ang pagdarasal limang beses sa isang araw, mga kapatid. Ang pagdarasal limang beses sa isang araw, mga kapatid. Ang tanong, bakit nagdadasal ang mga Muslim? Bakit lagi-lagi tayong nagdadasal? Sa mga taong hindi Muslim at nagtatanong, halimbawa may dumating sa iyo o kapatid, at tinanong ka, bakit kayong mga Muslim ay nagdadasal limang beses sa isang araw? Hindi, hindi ba pwede na isa?
Or di kaya dalawang beses lamang sa isang araw tayo magdasal. Isang beses or di kaya dalawang beses. Isang beses pag nagising or di kaya dalawang beses pag nagising at bago matulog. Ang dapat natin sabihin sa kanila mga kapatid, ang pagdarasal ay isa sa pinaka, pinaka, uh, pinakadakilang haligi ng, ng pananampalatayang Islam. Ang pagdarasal ay napaka-importante sa lahat ng mga Muslim dahil ang Allah ang nagpahayag dito. Bakit tayo nagpa- nagdadasal limang beses ang araw? Dahil ang Allah ay sinabi sa atin at inobliga tayo na magdasal sa Kanya limang beses sa isang araw. Ano ang pagdarasal? Bakit tayo nagdarasal? Bakit tayo nagdarasal? Dahil tayo ay humihingi ng kapatawaran, humingi, humihingi tayo ng guidance kay Allah subhanahu wa ta'ala. Paggising, ang unang gagawin ng isang tao ay magsasabi, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ang unang sasabihin ng isang tao, O Allah, gabayan mo kami sa tamang landas. Ito ang unang dapat niyang gawin at dapat siyang humingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. Now, pag sa tanghaling tapat, magdadasal na naman siya. Ano na naman ang kanyang ulit? Ano na naman ang kanyang sasabihin ulit? Ihdina siratal mustaqim. O Allah, gabayan mo kami sa tamang landas. Hindi natin alam ang mangyayari mamaya, or di kaya bukas, or di kaya sa mga susunod na araw. Kaya dapat ang isang Muslim ay laging handa sa kanyang mga ginagawa araw-araw. Ito ang pinakaunang haligi, pinaka, pangalawang haligi na binanggit ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith na ito. Pangatlo mga kapatid na binanggit ng mahal na propeta sa hadith na ito ay ang pagbibigay ng kawanggawa. Ito ay ang pagbibigay ng zakah sa mga taong may kayamanan, pinagkalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kayamanan. Dapat natin tandaan na tayong may mga pera, yung mga taong may mga pera, may mga kayamanan na ipinagkatiwala sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay hindi natin pag-aari ang kayamanan na ating hawak sa ating mga bahay o di kaya sa ating mga tindahan. Tandaan natin na yang perang hawak natin ay pera ni Allah subhanahu wa ta'ala, kayamanan ni Allah subhanahu wa ta'ala na ipinagkatiwala sa iyo, at nang dahil ipinagkatiwala sa iyo ni Allah ang perang yan, ikaw ay may obligasyon sa mga taong nangangailangan, kapatid. Ikaw ay may obligasyon sa mga taong nangangailangan, kaya dapat sa iyo na magbigay ng kawanggawa. Ito yung tinatawag natin sa Islam na zakah. Pang-apat na binanggit ng mahal na propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan sa hadith na ito, ay ang paglalakbay sa Makkah upang isagawa ang Hajj. At ang panglima ay ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan.
At ang panglima ay ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Ang hadith na ito, mga kapatid, ay may maraming riwaya. Ibig sabihin, maraming hadith ang mga sina- ang sinabi patungkol sa hadith na ito. Ang mga ibang hadith ay binanggit muna ang, ang, ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, pagkatapos nun ay isinunod nila ang Hajj. At sa hadith na ito, dapat natin tandaan na inuna ni Umar ibn al-Khattab, inuna ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ang paglalakbay sa Makkah upang isagawa ang Hajj bago ang pag-ayuno. Pero walang problema doon, mga kapatid. Sa pananaw ng mga ibang sa pananaw ng mga ibang scholar, ito ay nauna, ang Hajj ay nauna dito dahil ito ay isang obligasyon sa Islam. Pero sa mga ibang hadith na kung saan binanggit dito muna ang, ang pag-ayuno dahil ang pag-ayuno ay may ay, ay mas naunang ipinahayag ito kay mahal na propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan kaysa sa pagsasagawa ng Hajj. Kaysa sa pagsasagawa ng Hajj. So ito ang dapat natin tandaan, mga kapatid, sa hadith na ito na binanggit ng mahal na propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan. Ang hadith na ito, mga kapatid, ay may napakalaking eksplanasyon. Dito umiikot ang mundo ng mga Muslim. Ang pagsasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang saksihan natin ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay propeta at sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang pinakaunang haligi ng Islam na ipinahayag kay mahal, sa mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito ang pinakaunang mensahe na binanggit ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walang Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi lamang ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang nagbanggit sa, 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 sa katagang ito. Tandaan natin, lahat ng mga propeta, lahat ng mga propeta na isinugo ni Allah, ang kanilang mensahe ay iisa lang, mga kapatid. Ang kanilang mensahe ay ang sambahin lamang ang totoong nag-isang Diyos. Ang sambahin lamang at ang, ang, at, at ang ating isuko ang ating sarili sa tunay na nag-isang Diyos. Lahat ng mga propeta, hindi, hindi lamang ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa is yung pagsasabi na ang mahal na propeta ay propeta at sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mahal na propeta Muhammad ay propeta at sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga kapatid nating mga Kristiyano, sinasabi ko sa inyo na ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa aming mga Muslim ay propeta lamang at sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Isa siya sa mga isa siya sa mga sugo na isinugo ni Allah subhanahu wa ta'ala upang gabayan ang mga tao sa tamang landas. Pero kaming mga Muslim ay, ay mga taong naniniwala sa lahat ng mga propeta na isinugo ni Allah subhanahu wa ta'ala, magmula sa pinakaunang tao at pinakaunang propeta na si Propeta Adam hanggang sa pinakahuling propeta na si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. So kami ay mga taong naniniwala kay Propeta Hesus Kristo, kami ay naniniwala kay Propeta Moises, kami ay naniniwala kay Propeta Abraham, kami ay naniniwala sa lahat ng mga propeta ni Prophet Solomon, ni David, ni John the Baptist, ni, ni Zakaria, ni, ni Ismael, ni Ishaq, at sa lahat ng mga propeta na binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. At gayon din, ang mga iba dito ay binanggit sa, sa, sa Biblia. So sa amin, ang, pro, ang mahal na propeta, ang pinakahuling propeta, pero hindi yun lamang ang aming paniniwala, kundi pinapaniwalaan namin ang mahal na propeta na si Prophet Jesus, ang mahal na propeta na si Prophet Moises, ang mahal na propeta na si Prophet Abraham, at sa lahat ng mga propeta na isinugo ni Allah sa sangkatauhan upang gabayan ang mga tao sa tamang landas. Ito ang aming mga paniniwala, kapatid. Uh, pwedeng may mga nagtatanong kung bakit ang mga Muslim ay hindi naniniwala rin sa Biblia. Tandaan niyo mga kapatid na ang mga Muslim ay naniniwala sa lahat ng mga kapahayagan na ipinahayag sa lahat ng mga propeta na isinugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mula kay Prophet Abraham na isinog, ipinahayag sa kanya ang Suhuf, kay Prophet Moises na ipinahayag sa kanya ang Torah, kay Prophet Jesus na ipinahayag sa kanya ang, ang Injil, kay Prophet David na ipinahayag sa kanya ang Zabur, at sa kapinak at sa pinakahuling propeta na si Muhammad na ipinahayag sa kanya ang Quran. So ito ang aming mga paniniwala, kapatid. Pinapaniwalaan namin na may mga kapahayagan. Saan ang mga kapahayagan na ito, mga kapatid? Ang mga kapahayagan na ito, ang iba ay nawala at ang iba ay dinagdagan ng mga tao at binawasan ng mga tao. So nang dahil doon, may mga dinagdagan at may mga binawasan, ipinahayag ng mahal na propeta, eh, pinahayag sa mahal na propeta Muhammad sumakanya nawa ang, ang Quran na siyang pinakahuling aklat na magiging gabay ng sangkatauhan dito sa mundo, at ang Quran na ito ang siyang pinaka pinakadakilang libro ng mga Muslim, na pinaka-intact na libro na hindi nadagdagan at hindi nabawasan.